Tagal nang hindi napagpagupit si Kuya Benny, ah.
Ngayon lang, sir.
Ha?
Matagal na, sir.
Matagal na hindi nagpapagupit. Napakaswerte mo, Ate Lisa.
Oo, sir.
Mabait yung napangasawa mo.
Siyempre naman, sir.
Oo. Ikaw, gaano mo siya kamahal?
Mahal ko rin, sir. Nakalimutan ko na, sir.
Pero mahal na mahal mo siya.
Siyempre naman, sir.
Hanggang kailan? Hanggang saan? Ang pagmamahal mo hanggang saan?
Hanggang ganito, sir.
Ay, mahaba.
<laughs> Hanggang mahaba, sir.
Ayo, mga kababayan, mga kabarangay, magandang tanghali po muli sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, sa araw na ito, dahil nandito si Tatay Benny, si Kuya Benny, sorry. Sasamantalahin ko na rin yung pagkakataon na ito, mga kababayan, para maging maayos din yung tsura ni Kuya Benny. Dahil sa araw-araw niyang pagtatrabaho sa bukid, pati sarili niya, medyo hindi na niya naasikaso. Kaya sa ngayon, mga kababayan, tumawag tayo ng tagagupit para mapapogi rin si Kuya Benny, no? So, and then, mga kababayan, after nating pagupitan si Kuya Benny, siya rin naman tayong tutungo sa pamilihan ng school supply. Mga kababayan, samahan niyo po kami at tuloy-tuloy po tayo hanggang sa pamimili ng school supply para sa kanilang mga anak. Maraming maraming salamat po. Sir, gupitan mo. Gusto ko yung maging ano ah, pogi siya ah. Maging Tom Cruise. Panunuorin ni ano, ni Ate Lisa, no?
Opo, sir.
Panunuorin mo kung paano maging binata ulit.
Sige, sir.
Magiging pogi yung asawa mo.
Sige, sir.
Wow.
Yung kan barbers.
Ah, barbers.
Ay, yung barbers daw.
Ayaw niya.
Oo, sir.
Yun. Galing. Sabagay, yung mga barbero, makita lang nila yung tao, alam na nila yung nababagay, no? Matagal ka na rin ba nang gugupit, sir?
Dalawang dekada na, sir.
Ah, dalawang dekada na. Wow. Ito talaga trabaho mo.
Opo.
Galing.
Pero hindi lang ito ang kaya kong gawin.
Oo.
Sa kasalukuyan, nag-welding po ako ngayon.
Ah, nagwe-welding ka pa rin. Iba talaga pag maraming ano.
Talento.
Oo, talent. Tayo ka, Ate Lisa.
Ay, sige.
Purong konti. Oh, dito ka, dito. Oh, dito ka para.
Ay, sige, sorry.
Ayan. Oh, okay na eh. Para mapanood mo si Kuya Benny, no?
Oh, sige, sir.
Pogi na mamaya si Kuya Benny.
Siyempre naman, sir.
Ay, siyempre.
Paano yan? Pag pogi na siya, ba makakita ng maganda?
Bayaan mo na, sir.
Oh, payag ka?
Siyempre naman, sir. Ay, ito naman, sir.
Ay, wag. Huwag kang papayag.
Bakit, sir?
Eh, siyempre, asawa mo yan eh.
O, siguro, sir.
Oh.
Huwag kang titingin sa iba.
Kuya Benny, may sinasabi, sa kanya ka lang daw titingin.
<laughs>
Walang sir.
Opo, sir.
Oo.
Saan palagi niyang tinitignan.
Oo. Pati ikaw, huwag kang titingin sa iba, sa kanya lang.
Ay, yun lang gusto niya.
Opo, sir.
Oo.
Ayaw yung iba, sir.
Ayaw niya, oo. Yung pagmamahalan, hanggang kamatayan yan, ano?
Opo, sir. Opo, sir, siguro.
Wow. Di ba kasal kayo, Kuya Benny?
Opo, sir.
Oh, oh, at least kasal.
Wish lang, sir.
Importante, maganda yung pagsasamahan kahit anong mangyari, hindi ano. Tingnan nyo mga kababayan, si Kuya Benny. Ilang taon naggala-gala si Ate Lisa pero si Kuya Benny hinding-hindi po yan naghanap ng iba. Hindi niya iniwan si Ate Lisa. No? Kaya nakakabilib. Kaya napakaswerte mo, Ate Lisa.
Opo, sir.
Mabait yung napangasawa mo.
Siyempre naman, sir.
Oh. Ikaw, gaano mo siya kamahal?
Ang mahal ko rin, sir. Nakalimutan ko na, sir.
Pero mahal na mahal mo siya.
Siyempre naman, sir.
Hanggang kailan?
Hanggang ngayon, nakalimutan ko na.
Ay, huwag mong kalimutan.
Si sir naman.
Hanggang saan? Ang pagmamahal mo hanggang saan?
Hindi ko hanggang ganito, sir.
Ay, mahaba.
Oo. <laughs> Hanggang mahaba, sir.
Oo, galing ah.
Sige, sir.
Oo. Gusto niyo pa magkaroon ng anak?
Siguro, sir. Hindi ko alam, sir.
Wow. <laughs> Ha? Gusto mo pa magkaanak kayo ni...
Hindi ko alam, sir.
Ay, hindi ko pa alam.
Oo, sir.
Tingin ko hindi na, ano? Tama na yon, no?
Oo, sir. Oo, sir. <laughs>
Ayan, para pag namili tayo ng gamit ng mga anak nyo, ang pogi na ni Kuya Benny.
Siyempre naman, sir.
Isang pogi, isang maganda.
Opo, sir.
Wow.
Balbas.
Si Balbas na.
Oo, lahat. Para batang-bata.
Para makintab.
Oo, yun.
Tagal nang hindi napagpagupit si Kuya Benny ah.
Ngayon lang, sir.
Ha?
Matagal na, sir.
Matagal na hindi nagpapagupit.
Lagi naman ako sa bukid, sir.
Ah, lagi ka sa bukid.
Pero sa bayan namin, ako nagpapagupit.
Oo.
Sa bayan ng Paniqui. Maganda naman ako pumupunta dun, sir.
Oo.
Mahal.
Ay, mahal! Bakit mahal? Yun yung mahal mo.
Ay, oo!
Oo.
Nakalimutan ko na, sir.
Oo.
Sir, kamo.
Ay, sir.
Si Kuya Benny.
Kuya, bilang mahal ko.
Yun.
Ay, <laughs> sige.
Tingnan mo, pogi na, oh.
Oo.
Patigas.
Okay.
Ah, para malinis.
Sige, sir.
Ano?
Oo, sir.
Pogi na.
Oo, sir.
Iyo, salamat.
Pogi na si Kuya Benny.
Oo, sir.
Ah,
Teka.
pogi ba? Tingnan mo nga.
Pogi, sir.
Pogi.
Oo, sir.
Galing ah. Oh, sarap sa pakiramdam. Hindi na magulo. No? Ano to? Gas-gas?
Nagasgas ko ka nagasgas.
Hindi, buhok lang. Ano lang.
Okay.
Okay? Sige. Then, mamimili na lang tayo ng ano? School supply. Okay na tayo? Okay na?
Ano, sir?
Okay, very good. And then, ano, bibili na tayo ng school supply?
Oo, sir. Oo po, sir.
Okay, okay. Sige.
Kaya na, sir.
Bibili tayo, sasamahan ka namin.
Sige, sir.
Okay, sige, sige.